Hello everyone, mga kapudis, tayo ay magba-vlog, saglit lang. Tayo po ay narito sa 999 Shopping Mall. At tayo po ay nagparking dito. At hindi natin sukat akalain na ang open pala nila ay hanggang 9 p.m. lang. At akin lamang pong i-vlog, ipapakita sa inyo yung loob ng 999 Shopping Malls. Hello mga kapudis, tayo ngayon ay narito sa Divisoria Market, Night Market. Marami po dito mga makikita nating gulay dahil dito po pala binabagsak ang mga bundle-bundle na gulay na galing po sa Baguio at kung saan-saan pa pong lugar na pinanggalingan po ng mga preskong-preskong gulay. Mga kapudis, dito natin makikita ang mga maraming gulay na iba't ibang klase tulad ng sayote, cauliflower, broccoli, mga patatas, radish. Napakarami po yan. Bundle-bundle po na nakakatuwa po dahil marami rin po ritong nakalatag, mapagpipilian na mga gulay at preskong-presko pa po at napakamura lang. Kaya napakaganda po mga kapudis na kayo po ay pumarito at mamili. Tulad ngayon, napaka-presko ng mga gulay. Kanila pong inilalatag, kanila pong mga idinideliver sa mga iba't ibang pwesto katulad po niyan. Nakikita po natin. Ang mahirap lang po dito mga kapudis ay napaka-traffic po at maraming tao. Pero tiyaga lang po at tayo naman po ay makakapamili rin basta may tiyaga. Mga kapudis, maraming gulay po dito na makikita po natin ngayon. Night market po ito sa Divisoria. Marami pong sako-sako, bundle-bundle na mga iba't ibang gulay na preskong-presko po na atin pong nakikita. At nakakamangha po ang kalakalan dito dahil ganyan po pala karaming gulay na nakasakay sa isang napakalaking truck. At kung atin pong iisipin, napakalaki po ng konsumo ng gulay pala ang ibinabagsak dito. At nakakatuwa nga po at preskong-presko, nakalatag pa po sa lapag at budget po ang pera nyo ay dito po kayong pumunta at dito po kayo makakakita ng murang-murang gulay. Tiyagaan lang po at tiis lang dahil napakarami pong tao rito, siksikan at okay na rin naman po basta kayo po ay matyaga lang at makakapamili po tayo ng maayos. Mga kapudis, ingat din po tayo sa mga nagkalat na mandurukot. Nandyan po ang bata, matanda na hindi mo akalain ay chumatsamba lang po sa inyo. Ganun din po sa inyong mga dalahin ay mag-ingat din po tayo.
O yan mga kapudi, malapit na tayo sa ating suspect. Malapit na tayo sa ating target area, 168 Shopping Mall. Dito mga kapudi, maraming mabibili at mapagpipilian para sa inyong bilihin. Tara na't mag-enjoy sa shopping experience. Hello mga kapudis, nandito na tayo sa tapat ng 168 building na kung saan dito yung pinaka sentro ng pamilihan na marami tayong makikitang mga mura tulad ng mga damit, laruan, gamit ng bahay, at mga bags, sandals. At sa loob nito ay maraming mapagpipilian at affordable prices. At hanggang 9 p.m. lang pala sila rito ay open. Nagko-close na po sila ng 9 p.m. Kaya kung kayo po ay pupunta rito at mamimili, medyo aga-agahan nyo na lang po para tayo ay magkaroon ng mahabang oras at makapag-ikot sa napakaraming store.